Yan. Magandang hapon mga idol. Yan. I-test fire natin tong PVC na pangdaga mga idol. Yan. Hindi kagandahan mga idol, pero okay naman mga idol. Pwede din pang tiksay mga idol. Yan. Ito yung ginawa kong bala muna mga idol. <laughs> Barbecue stick muna mga idol. Tapos linagyan ko ng ano, ganyan, tape. Kasi di pa ako gumawa ng ano mga idol, yung bala niya mga idol yan. Ganito kalaki mga idol yan. Tapos lalagyan natin ng tali niya mga idol para gawin natin pang tiksay mga idol yan. O kaya balaan na lang natin ng buletas yan na pangtira ng daga mga idol. Ito po siya mga idol. Ito po yung pop niya mga idol. Wala akong makita hose na mataba mga idol, kahit yung hose level sana mga idol yan. Ito na lang <laughs> linagay mo ano, idol, yung ano ng swero yan. Di pa totally tapos ito mga idol, inano ko lang. Yan. Ititest fire natin mga idol yan. Ititira natin yan mga idol, yung ano alam nyo yan, yung lalagyan ng ice cream mga idol yan. Titirain natin yan mga idol. Sige mga idol, bombahan lang natin muna mga idol yan. Ang lakas nito mga idol, hanggang ano mga idol, maximum na bomba mo ito mga idol, ano, 35 mga idol yan. Pero ako mga idol, binubombahan ko lang ng ano to, 25 mga idol, okay na, malakas na. Pero pag ano mga idol, 15, hindi naman gaano kalakas mga idol. Yan mga idol, walang hangin mga idol. Yan. Yan mga idol, bomba natin mga idol. Yan. Pasensya na mga idol ha, walang maghahawak yan. Sige, bombahan ko na lang po mga idol. Mga idol, yan mga idol, bomba na natin tong PVC natin mga idol. Ito yung ano ng gripo to mga idol. Ito yung ano, walang kung nahanap na ano, yung hose sana na mas mataba mga idol, kahit yung hose level mga idol, para may connect dito sa barrel na ito mga idol. Ito naman yung pangbomba natin, yung linalagay sa ano 1.5 na pang spray mga idol. Yan. Tapos linagyan ko ng ano dito mga idol, pito. Pito ng motor o pito ng bike mga idol. Yan. Pwedeng pang tiksa ito mga idol. Mga 5 to 10 meters mga idol. Maganda yung tama ng mga idol. Palakasan mga idol yan. Tapos mga idol, pwede yung buletas pangtira natin ng daga mga idol. Tapos gagawa ng ano mga idol, yung bakal na gawin natin mga idol na ganito kahaba. Ayan, ganyan kahaba mga idol.
Tapos, ano, lagyan natin ng ano dito niya, mga idol. Pero ito muna yung pansamantala, mga idol, barbecue stick. Pang try lang natin, mga idol. Tapos nilagyan natin ng ano dito, <laughs> yung ano ng injection, mga idol. Tapos tinipan natin, mga idol. Pero kung gawin na natin pang taxi, mga idol, lagyan natin ng tali dito. Ganyan. Tapos yung tali. Yan. Test fire natin muna, mga idol. Bomba natin ng ano. Kung wala pa, mga idol, oh. Wala pa. Oh. Bomba natin, mga idol, kahit 25, mga idol. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, ay, 27 na pala, mga idol. Lumampas na ng dalawa. Yan. Tapos lagay natin dito, mga idol. Yan. Yan lang muna, titirain natin yung ano, mga idol. Yan, mga idol, titirain natin tong ano, yan, yung ano ng ice cream, mga idol. Test fire natin, mga idol. Pakinggan nyo, mga idol, kung gaano kalakas. <laughs> Kasi, mga idol, oh. Lakas, mga idol. Yan. Isa pa, mga idol, bombaan ko pa. Yan. Tirahin natin yung karton, mga idol. Oh, mga idol. Sulit, mga idol. Isa pa, mga idol. Oh. <laughs> Kawayan pa yan, mga idol, ah. Paano na kung ano, kung bakal. Oh, tagos. Kaya sulit to, mga idol. Malakas. Yan, mga idol. Recommended sa ano dyan. Pangtira ng daga. Yan. Mas malakas to, mga idol, pag ano, boletas yung ilagay natin. Wala kasi akong boletas, mga idol. Yan, yun lamang po, mga idol. Yan. Maraming salamat po, mga idol.